Yun, may nakita daw tayo.
Dalawa na.
So, saglit lang oh. Tayo dito. Galit pang aso. Oh. So, may nakita kami dito na kambal na dahon. So, alam nyo naman people na pag nakita ka ng kambal na dahon, swerte yan, no? Ito, ano tong dahon na to eh, kakaiba yan. Pero ayan oh, makita ninyo yung kambal. Yan, makita nyo. Kambal na dahon. Yan ang kambal na dahon na pagka sinuwerte ka, matagpuan mo talaga. Ngayon ay unang Biyernes ng buwan. Mga laging nakakita tayo mga unang Biyernes, unang Martes. Yan, people. Baka, oh, kunin mo, agawan ka niya ng elemento. Ayan, people. Maraming salamat sa biyaya. Lahat mo na yan. Ano.
Kambal talaga yan sila.
Okay, yan. Tagit natin.
Nag, ano ka eh, kambal talaga yan, oh, nag-iisa oh.
Tingnan mo people, oh.
Galing ano?
Yun, isa. Tapos pagharap mo, ito, anong klaseng ano to?
Hindi ko alam.
Ah.
Ano ata yan, be? Is is din ata.
Hindi.
Magaspang eh.
Hindi siya mag-is-is. Makinis.
Galing, mag, mag, talaga magkita mata ko ganyan. <laughs>
Ayan oh, people, oh.
Okay na? I, i- pasok ko na dito.
Kambal na dahon. Ah, pasok na yun doon. Okay.